Ilang araw na rin ipinatutupad ang price cap para sa regular at well milled na bigas. Pero ano ba ang kalidad ng mas murang bigas na ito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Dito sa Pasig Mega Market, karamihan sa mga retailers ng bigas ay nagbebenta na ng tig forty-one at forty-five pesos na bigas. Alinsunod yan sa price cap sa ilalim ng Executive Order number thirty-nine ng Malacanang. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng forty-one pesos na regular at forty-five pesos na well-milled rice?
Yung regular meal po is one pass. Ibig sabihin, isang beses lang siya dumaan dun sa, sa rice mill. Ano? Hindi po siya ganun kagandahan kasi nga po, one pass lang siya. So medyo, yun nga yung merong grayish o yung yellowish po na nakikita is yung kalado. Doon naman po sa well-milled rice, uh, ibig sabihin po niya, dumaan po siya ng dalawang pass. These are the twenty-five percent broken, pero maganda po siya dapat. Uh, maputi, uh, bago.
Sa pag-iikot natin, mas marami ang nagtitinda ng tig forty-five na well-milled rice. Yun nga lang, magkakaiba ang kalidad. Ang isang ito, mas marami ang buong butil kesa sa mga durog o maliliit na butil ng bigas. Ang isa namang ito, marami-rami nga ang buong butil ng bigas pero naninilaw. Meron namang saktuhan lang, maputi ang bigas at mas marami ang buong butil. Sabi ng retailer na si Shane, nagkakaiba-iba ang kalidad depende sa supplier.
May dilaw-dilaw din po. Para hindi siya pasado sa tinatawag natin na well milled rice. Pwede na rin po sa mga walang ano, walang pera.
Mm-hmm.
Walang pambili ng fifty pesos.
Mm.
At least daw po, meron po silang nakukuha na forty-five.
Siyempre, sinubukan din nating tikman itong tig forty-five pesos na bigas. Ito na yung sinaing nating well-milled rice na binili kanina sa Pasig Mega Market at atin ngang huhusgahan kung kumusta yung kalidad nito. Ang una nating mapapansin kung ating titignan ay medyo malata yung kanin, malagkit at masyadong magkakadikit. At pagdating sa amoy, medyo hindi ganun kabanguhan kung ikukumpara sa medyo mas mahal na bigas sa palengke. Pero pagdating sa panlasa, pwede na. Pero kung medyo masela ng inyong panlasa sa kanin, huwag po ito ang bilhin ninyo. Pero kahit pangit ang kalidad ng bigas, dinudumog pa rin ng mga mamimili ang tindang forty-one at forty-five pesos na bigas. Kaya ang retailer mismo na si Shane, nagdesisyon na limitahan lang sa dalawang kilo ang pwedeng bilhin ng isang mamimili. Ganito rin ang diskarte ni Yoli. Pero may suhestyon sila sakaling magtagal ang ganitong kautusan ng gobyerno.
Dapat sila yung mag-supply sa amin para may maibenta kaming ganun. Di ba? Sila, sila yung magbigay ng bawa one nine or one nine fifty, two thousand per sako para masunod yung price ceiling nila. Di ba?
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.